Ay, arin na nga baga sinasabi ko sa inyo, dapat hindi akong kakanta noon, dapat kayo. Ayan, sabi din ni, oh. Inay, dapat ikaw ang kakanta. Mm, ngayon, Inay, ipakita ninyo na kayo nakanta rin. Hindi lang yung par- puros pagliligalig lang, alam ho ninyo.
Ala naman, huwag ka na.
Dapat yung ano, yung kunyari, uh, sampulan ninyo nung Torn Between Two Lovers.
Ano? Ala, ako hindi maalam kumanta.
O kaya yung Always.
Hindi naman ako artista, hindi naman ako singer.
O kaya yung Heaven ninyo, yung Heaven.
Ala, hindi.
Yung Heaven. Sige na, Inay, sampulan ninyo.
Ikaw na lang.
Inay, ako'y napapahiya. Sige na ho.
Eh, ano naman, Biden, yan ang ninotice mo.
Ala, ay sige na, Inay. Kapag akong papakantahin ho ninyo ng mga London Bridge, London Bridge.
Huwag na, Queenie. Eh, iba yun. Sa iyo naman yan eh.
Ay, hindi ho, Inay.
Hindi ko naman content yan.
Ala, eh, kahit pa ho, Inay.
Ala.
Sige na, sa, kumanta. As, kahit kaunti lang, Inay. Sige na.
Huwag na naman, Queenie. Ikaw eh.
Inay, sige na. Sige na, kaunti lang, ho.
Ay, hindi ako marunong kumanta.
Ala, eh, hindi kayo marunong, marunong naman ho kayo. Sige na ho.
Bahala ka din.
Dali na, Inay. Ang tagal ng video, kayo nahihiya.
Ikaw ang kuma... I, ikaw na ang kumanta.
Sabihin ninyo, eh, yung heaven, yung heaven.
Ba't ka ako baka... Eh, hindi ko naman paborito yun. Ikaw, ikaw di yan ang may paborito.
<laughs> Hindi na paborito.
Di ko kumanta.
Ala, ay, ipapakita ko ang inyong kanta din eh sa TikTok.
Hmm.
Ay, umarte na lang ho kayo kung hindi ho kayo kakanta.
Ano, ano ka? Director?
<laughs> Oho, nag-audition kayo.
Ano ako nag-audition?
Ipakita ninyo ang inyong talento.
Wala akong talent. Ang talent ko lang igarne.
Naku po, Diyos ko. Naku, nakakatakot kayo. Wala daw talento. Ay, karami nga niyang talento.
Di ikaw.
Ay, papakita ko sa inyo ang kanyang ano.
Ano naman?
Ano nga yung inyo? Anak, ano nga yun?
O, di ikaw. O, di ikaw.
Yung kay Teya Bining, ano nga ho yun? Sunog! Ay, hindi naman kayo umik nun eh. Ano nga sinabi niyo roon?
O, yan ang hirap sa iyo eh.
Ano nga sinabi niyo noon?
Hindi mo pala naiintindihan.
Marilyn! Marilyn, sunog!
O, di ikaw.
<laughs>
O, di ikaw. Ikaw pala eh. Sinabi ka?
Sabi, pustahan, hirap yan, paliitin mata niya. Hmm?
O.
Anong hirap? Hindi ako hirap paliitin ang mata ko. Ayan ga, oo, oh, oh. Kita ninyo, pag ngumiti ako, nawawala. Mm, hindi ako hirap. <laughs> Akala ninyo, hirap ako? Hindi ako hirap. Napakadali lang niyan. Pag ako'y nakapag-beautiful eyes ng papagayan eh. Oh. Nagpapikit-pikit na papagayan. Oo, oh, oh, oh. Ba't ang kitab ng aking noo? Oh. Talagang ano, medyo oily. Ayan. Pagpas Hindi ba masakit sa ilong, miss? Ay, naku po. Sinasabi ko sa inyo ay hindi ho masakit sa ilong. Baka lalo pa kayong ma-in love sa pabangong ayan. Dahil ho talaga naman nga napakabango at napaka-sweet ng amoy ng ating J Fragrance. Lalong-lalo na ang Adore. Napakabango ho na yan. At yan nga ho ang ating best seller din sa TikTok. Marami ho naghahanap niyan. Kaya nga lang ho ngayon ay out of stock. Pero soon ho, magkakaroon na ho ulit ng stock. Kaya abang-abang lang ho kayo. Ano? Kaya pansamantala ay areho mo ng glamour o kaya charm. O marami naman ho kayo pagpipilian sa mga J-Spray naman ho. Meron ho tayong I Do Be With You, Love Fantasy. Ayan, subukan ho ninyo. Mag-try ho muna kayo ng ibang scent natin. Ano ho? Malay nyo naman, mabanguhan na rin kayo doon sa iba. Hmm, subukan nyo na.